Good morning, guys! Today is Saturday and kagigising ko lang. <laughs> Palaging kada vlog ko kagigising lang. Papakita ko sa inyo. Ayan. Yung sa tindahan namin. Ayan. From entrance. Binago na namin yung ano ha, pinto. Itutour ko kayo ulit. So, meron lang tayong konting chips dito. Andito sa harap yung pads. Ayan. Tapos, ayan, konti na lang talaga kasi magdi-display tayo mamaya. Dumating kasi yung order ko kahapon kay Sari Suki. Ito yung iba, oh. Yan! May nakalagay tindahan ni Yvonne. Nasa 9,000 plus yata or 11 plus yung dumating kahapon. Andito yung chips. May nakaharap dito. Tapos meron din yan sa, ano, sa likod. Baliktaran kasi yan. Dito yung aking table. Tapos ang, ano, chest freezer. Nagkaganito <laughs> na yun kasi, di ba, nag-post ako sa FB ko kahapon na lakas ng ulan dito. So, nabasa yung karton. Kaya, nagkawarak-warak na siya. Nabasa siya, guys. So, bukas yan dahil may hinanap akong stock na binili ni customer. Tapos, ito yung aming island mesh. Dalawa yan. Open siya dito. Yan. Open siya dyan. Yan yung mga coffee, alak, sabon, bigas. And, dito sa kabila, ang condiments. At saka, mga diaper, dilata, non-essential, dito siya sa kabila. Ayan. So, aking opening, wala na po yung aking pinsan. Umalis na, nasa, asang bansa nga si Kere? Sa Libya. So, ayan. Pag nasa labas kayo, ang laki tignan ng tindahan kasi naka-close na yung pinto. Ito yung dati, oh. Yung pwede pumasok yung tao. Kaya lang, nanakawan na naman kami. Kahit may CCTV. Ito pala ay, meron siyang kasamang Alfonso, isang case ng mineral water na 1 liter at saka 1.5. Aso nandito na sa sahig yung Coke at saka itong Alfonso. Yung sa mineral water, saan nakalagay? Yung 1 liter? Display. Display na agad. So, hindi ko na mapakita sa inyo kasi kahapon siya dumating. Display na. At ngayon lang kasi ako nakapag-vlog. So, ito yung isa. Unahin natin ito nakahiwalay nila, ha. Naglalagay po sila ng ganyan, oh. Tindahan ni Yvonne. Tapos, isang case, tatlong box, limang plastic. Meron akong in-order sa kanila na ganito, guys, oh. Yung Super Scent. Kasi, wala na po yung Mercury dito sa labasan namin. Kung dati, mabilis lang ako makapagbili kasi tatawid lang ako. Ngayon, wala na po. At 10 pesos, te. Anong kulay?
Okay, so back tayo guys. Ito siya. Ang benta ko dito ay 40 pesos. Mabenta po yung mga ganyan sa akin. And meron tayong
Ay, tama na yan.
Cream Silk, 9 pesos ang conditioner at ang mga shampoo. Meron din silang buy 11 get 1, 8 pesos. Tapos ito pa yung iba. Diba? Ang effort ng packer nung nagawa nito. <laughs> Para sure siya na hindi mabasag. Oh, diba? Shout out sa nagpack ha. Tapos umorder ako nitong Sarisuki Essential Hand Wash. Alam ko tatlong klase siya, pero ang pinili ko ang cucumber at saka melon. Buy one, take one na po ito. Kasi kung mapapansin nyo, palagi pong madumi yung kuko ko. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Pero pag hindi naman ako nagtitinda, malinis naman. Pag nagtitinda ako, madumi. <laughs> So, kailangan ko itong laging hand wash na ito. Buy one, take one po yan kay Sarisuki. Next tayo, itong mga chips. Order lang ako tigta 10 pieces at tigta 20. So, meron silang Wiggles na malaki. Tapos itong Knickknacks, may mga suki ako dyan. Yung mahilig sa sweets, chocolates. Tapos, Calchis, 20 pieces ang in-order ko sa Calchis. At year 2024 pa siya ma-expired ng June. Tagal pa. Tapos, itong, ayan, January naman siya ma-expired. Ang flavor nito ay Coco Cream. And gusto kong sabihin sa inyo na as of yesterday, ang na-order ko na po lahat kay Sarisuki. May marites dito sa harap. <laughs> Yung ingay. Ayan, naka 76,000 na po ako. Yan. Eto, makikita kasi dyan, 76,098 pesos. Pero meron pa po akong pending orders. Darating siya bukas. Kasi as of today, habang nagbablog ako, alauna, ayan, 1:13, pwede ka pang umorder. Ang cut-off time po ni Sarisuki ay 5 p.m. So, pag naka-order ka before 5 p.m., kinabukasan agad ang delivery noon. Yes po, everyday delivery si Sarisuki. Except sa Monday. So, parang day off nila ang Monday. Basta, na-try ko na yun na umorder ako ng, nahabol ko siya, nakalimutan ko kasi yung oras eh. So, naka-order ako ng 4:57. Pasok pa siya. Nakalagay dun kinabukasan siya dadating. So, walang palya. Pag sinabing kinabukasan siya dumating, kinabukasan siya dadating. And naayos ko na yung address ko kasi nilagay ko na siya sa pin location. Sa totoo lang po kasi yung address namin dito ay hindi napipin sa Google Map. So, gubat siya. <laughs> Nakakatawa, gubat po talaga. Squatters area nga, di ba? Walang, ewan ko lang nagmamay-ari. So, nagawan ko naman siya ng paraan para hindi na maligaw-ligaw yung mga drivers. And meron din tayong buttercream na iba't ibang flavors. Yan, yung biscuits ko po ay 8 pesos each. Yan, tatlong klase ng buttercream. Ito, meron silang durian. Kay Sarisuki ko lang nalaman na may flavor pala ng durian, pero matagal na daw yung meron. And kompleto kasi si Sarisuki, guys. Katulad nito, fruities, ibang flavor. So, umorder ako ng dalawa. Tapos itong buttercream, tig isang flavor. Ayan o. Crackers, chocolate, at saka itong ensaymada. Diba? Ang daming choices ng mga customer mo. So, bakit kailangan mag-download ka na ng Sarisuki app? Kasi kita nyo naman, halos lahat ng fast-moving sa tindahan ko ay available sa kanila. Everyday din ang delivery except Mondays. Free delivery basta minimum of 501 pesos. At kahit wala kang tindahan, pwede kang umorder sa kanila. At pagkatapos pa ng 48 hours bago mo ito bayaran. At meron din silang mga incentives na binibigay. Meron silang rewards portal, andun ang mga goals na kailangan mong ma-achieve. At kapag na-achieve mo iyon, may mga pa-incentive si Sarisuki para mas lalo pa tayong ganahan na magtinda at magsipag, 'di ba? At na-achieve ko na ang 50K or 50,000 net sales this month of October at meron tayong 1,000 Sari Wallet credits galing kay Sarisuki, 'di ba? Ang galing. Kaya mag-download na rin kayo ng Sarisuki app.